Hello, hello guys, good evening! Hello po sa inyong lahat. Eto, maglalaba naman tayo. Buhay OFW. Lalabhan ko yung kumot ko at saka sapin ng aking unan. Kasi nga, iba na yung amoy. Hindi ko na kaya. Charlotte lang guys, no? Hindi oy, kailangan kasi labahan ko yan every week or 2 weeks, ganyan. So yun, sinalang ko na kasi baka maunahan pa ako ng iba, diba? So yan guys, no, relax muna ako konti. Tapos after ko nag-relax sa mga 30 minutes guys is nilagay ko naman yung aking mga plato para naman arrange yung aking room. Kasi nangangamoy ano na talaga guys yung aking room, <laughs> char, nangangamoy bihon. So yun nga guys, naglinis ako kasi alam nyo na meron mga bihon, mga kanin na hulog dyan sa baba. Alam nyo naman ako, hindi ko naglilinis every day, every week, char, every week or 2 days ako naglilinis kasi nga meron nahuhulog siya ng mga pagkain-pagkain. Tapos baka maipisin tayo guys, naku, papasok sa tainga natin. So kailangan natin maging malinis everyday, 'di ba? So yan yung ginagawa ko sa aking room. Kapag sinipag ako, naglilinis talaga ako. Pero kapag feel ko pag uwi ko is ano na ako, lutang na lutang na talaga ako. Gustong gusto ko nang matulog is natutulog ako. So ngayon is parang feel na feel ko na maglinis. So maglinis tayo kasi malapit ng week ng off natin. So maiiwan naman na madumi itong ating room. No, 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 char. So yan, naglilinis ako guys. Tapos i-change ko rin yung sapin ng aking bed. So gusto ko kasi maging ano siya, yung parang iisa lang ba, kasi nahuhulog kasi tuwing natutulog ako is nahuhulog yung blue or nahuhulog itong peach, yung peach na may pagka-brown na hindi ko alam anong kulay yan. Basta itong hinahawakan ko, nahuhulog siya. So gusto ko is iisa ko lang sila. So kumuha ko ng ano sa kitanda, kumuha ko ng bedsheet doon. Marami kasi siyang bedsheet na maliliit. So ito yung nakuha ko color. Maganda ba yung color? Kasi kapag nalalagyan ng tubig eh, parang nagbabakat siya ganun. So parang nakikita mo masyado yung tubig or mag-perfume-perfume ka dyan, nakikita yung ano. Pero okay lang guys, ano, para maisa ko na lang yun. Oh, hindi na mahulog siya. Maganda na siya. Maganda ba? So yun nga guys, no, na-change ko na siya. Ganyan talagang ginagawa ko dito sa aking room. Every week talaga ako nag-change. Pero nung ano kasi is nawala yung isang aking ano, isang para yung para sa unan ko, yung cover-cover ng unan ko is nawala kasi yung isa na pink. Kaya hindi ko mapalit-palitan yung pink na nilabhan ko ngayon. So yan, naisipan ko magluto pero wala pala akong <laughs> pagkain. Meron akong chicken pero ayoko ng chicken. So naisip ko meron pala akong dalawang tamban or ano talagang tawag nyo dito, galunggong basta. Tapos kinuha ko muna yung aking damit kasi baka may magsalang ng damit. So nakakadisturbo naman yung damit ko, tapos na. So yan guys, no, magluluto tayo ng dalawa lang guys, no. Tapos ang lamas niya pang ano na talaga, pang manok na talaga. So lagyan lang natin ng konting ano guys, ketchup para masarap. So, yan lang aking ulam today. So, ang sarap-sarap. For me is masarap na yan kasi wala pang sweldo. So, wala muna tayong ano, order-order <laughs> kasi wala pang sweldo. So, dito sa ibang bansa guys, pag wala pang sweldo is, siyempre, kung hindi Indomie, yung mga nakatago dyan na mga emergency for emergency ba kapag walang pera. So, yun na lang ang kinakain namin. So, yan, magsasampay na ako. After ko magsampay niyan guys, is siyempre maglilinis na ako ng aking mukha para hindi naman mag-stay ang pimples ko. Diba? So, diyan ko pala ilalagay yung aking kumot. Madali lang yan maalis yung water niya, mag-dry kasi na dry na siya. So, yan yung ginagawa namin. Basta mayroon kaming vacant time is naglalaba talaga kami or naglilinis sa aming room. Kasi siyempre, always natin panatilihin malinis ang ating room. Diba? Ako, gustong-gusto ko talaga malinis na malinis yung room ko kasi siyempre naman eh, ikaw yung nakatira dyan, always ka maglinis ng room mo. So, yan pala yung ginagamit ko, Himalaya. Tapos, naghihimalaya na rin yung aking <laughs> mga pimples. Natatawa ako. So, sorry talaga. Ang hirap mag voice over kapag may kapitbahay ka na maririnig ka ganyan kasi akala niya ako baliw ako nagsasalita. So, yun nga guys, no, maraming maraming salamat sa lahat na nag-follow sa akin. Sa lahat po na hindi pa nakapollow, paki-follow lang po ang aking page. At saka pag-share lang po. Maraming maraming salamat. Buhay OFW QATAR. SAIDA QATAR. Char. Sana all.